Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ang mga kwento sa buhay. Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? Logan na yan! Saan ka man naroon? Logan na yan! Gusto mong mapanood? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Hello Galogs, eto na naman tayo, walang iwanan sa pagbibigay ng good vibes sa sambayanan. Ako ang inyong pambansang pantanggal umay, kaka Marc Logan, at ito ang Top 5 Mga Kwentong Marc Logan. Mula sa South Africa, ang Swahili cuisine dito ay umabot na. Dinala lang naman ito ng mag-asawa na sina Faith at Samson Semueda. Tubong Tanzania si Samson. Napunta siya sa Pilipinas dahil sa magandang pagkakataon. Scholar siya rito noong kolehiyo. Ang kanyang misis ay schoolmate niya rito.
Hello, Galogs!
Hello, Galogs.
I'm Faith.
And I'm Sam.
And we are the owner of Mapishi.
Mapishi.
Noong nagkaroon ng tsansa, ang Swahili cuisine ay kanilang binenta. Kumagat naman ang masa sa kakaiba nitong lasa. Lalo't may tamang paraan ito upang kainin, tulad ng ugali na mayat mayang hinahain. Bukod sa ugali, marami ka pang mapipili.
We are selling authentic Swahili cuisine, so if we will change, the authenticity will no longer available. So we stick with the origin recipe, origin way of cooking, so that it's authentic Swahili food.
Di lang ang masarap na pagkain ang naging susi ng tagumpay, pati ang pagmamahalan nilang walang kapantay. Binuo ni Faith ang kumpiyansa ni Samson dahil naniniwala siyang masarap itong magluto't ito ang kanyang passion. Pak na pak na ang negosyo, nabiyayaan pa ng apat na anak sa mundo.
Swahili food is a must-try food because it's a mix of different cuisine, and imagine almost 5 cuisine combined together to make a Swahili cuisine. You should try because apart from being healthy, it's also very flavorful.
Aba, hindi yan imposible, lalo't matindi ang inyong diskarte. Di lang nakapagtataka kung bukas makalawa ang sandamakmak na biyayay nakahain na.
Pagdating sa miryenda, ang mga Noypi meron niyang ibibida. Di basta-basta, abay laging kakaiba. Tulad dito sa Novaliches, Quezon City. Hetong si Jasper, may inimbentong recipe.
Hello, Galogs! Ako po si Jasper Kino Uson, owner ng Carrot Friezz.
Hilig ni Jasper ang potato fries. Isang araw napaisip siya na maging wise. Nagtayo ng negosyo kung saan pasok pa rin ang kanyang paborito. Binigyan niya ng bagong version nito, carrots ang sangkap, imbis na potato. Hanep, heto ang literal na pauso.
Yung idea po na Carrot Friezz, nag-start po siya ng February 2024. Pero na-establish po namin yung Carrot Friezz noong October 2024. Actually, kami ng family ko, mahilig talaga kami sa fries. Mahilig kami sa fries. Pero ang usual na alam nating fries ay potato fries. Nag-isip kami ng idea na, alam mo yun, kakaiba, na pwedeng gawing alternative sa potato. So naisip namin yung carrots.
Sa unang tingin, typical na fries kung aakalain. Pero, surprise! Heto lang na may carrot fries. Hindi lang mabenta ang kanyang produkto, sumasabay rin ang pa-effect ng marketing strategy nito. Lungkot-lungkutan ang atake. Mukhang nalugit eh. Pero ang totoo, lumalaban ang sales niyan, be. Ganap na ganap lang si Ka Jasper para ma-hook ang potensyal na customer. Marami mang nagdududa, tuloy pa rin ang kanyang pagbebenta, lalo't ang kanyang pamilya kung makasuporta ay bongga.
Mula nung nakita nila na talagang nakita nila na seryoso kami, nakapokus kami, natuwa sila, na-proud sila, naging supportive sila. Kasi isipin mo, nung tinayo namin yung Carrot Friezz, nandun talaga sila eh. Minsan nga kapag wala yung tao namin or wala ako, sila yung tumatao mismo sa store. So doon, na-appreciate namin yon, kitang-kita yung pagiging supportive nila sa amin. So kung meron kang idea, gawin mo na siya ngayon din, wag mo na ipagpabukas, wag nang ipagpamamaya, ipagpa-next week, ipagpa-next year, o papatagalin mo pa. Ngayon din, this is the best time para i-pull off o i-execute yung naisip mong idea. Kaya sa mga gustong magnegosyo, ito na yung best time para simulan yung naiisip mong idea.
Tuloy lang ang pangarap, Jasper. Ibigay ang 100 mong power. Huwag sukuan ang negosyo. Balang araw, tatanyag din ang iyong konsepto.
Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Madilim pa lang, meron na nagkukumpulan, nagiinat-inat na ng kasukasuan. Walang initiation, pero may konting orientation. Kapag liwanag ay sumibol, tayo ay magsasagwan for all.
Sa Manila Bay ang kanilang pwesto, grupo ng sporty na bangkero, mga nahilig sa dragon boating, magdadagdag ng kabonding. Dahil binuksan nila for free ang pagtuturo sa mga newbie. Bago ang sabayang pagsagwan, kailangan munang ihanda ang katawan. At para may kaunting kaalaman, ikaw muna ay tuturuan.
Gawing popular sports si Dragon Boat kasi we believe na itong sports na to ay okay. I mean, i-improve niya yung respeto, yung teamwork, yung camaraderie among yung teammates. Ang dragon boating, hindi naman aandar ang bangka ng tatlo lang kayo, lima lang kayo. Ang minimum nga sa small boat is at least 12 people para umandar yung bangka para sa, for example, sa isang race. Isa pa sa mga main reasons why we are doing this is to recruit members.
Ang edad at kasarian iba-iba, basta may pwesto pa sa bangka. Yaya ni Ate Shawie, sakay na! Ang mga datihan na una nang sumagwan.
Dragon boat paddling is yung synchronization. Yung sabay-sabay kayong gagalaw at pare-pareho yung form nyo. Basta sagwan ka lang ng sagwan, meron niyang technique.
Sumunod ang mga bago, excited, kahit medyo kabado. Taob kapag binaliktad mo ang boat, kaya huwag masyadong malikot. Hindi lang panibagong hobby, pwede rin para sa summer body.
Sobrang helpful niya kasi technically full body exercise siya eh. Nagpo-pull kayo gamit yung back, yung legs gamit din pang momentum, for pang stop ng momentum.
I think ng Dragon Boat sa ibang sports kasi, I think this is the, oh, na team sports, this is the ultimate team sports. Dragon Boat, kailangan pare-pareho kayong malakas. Pag sa tingin yung medyo may mahina dyan, i-encourage nyo siya na kailangan itaas mo yung level.
Sa Dragon Boat napapatunayan, dapat ay walang iwanan, veterano man o baguhan, sagwan for all, all for one. Matatawid ang malawak na karagatan. May mga moments talaga na bet mong mag-try ng bago, sumubok at explore ang iba namang talento. Pero minsan, nakakapanginig balahibo. Oh well, igulong na nga lang natin to.
Halagalags, let's roll!
Welcome sa Roller Disco dito lamang sa QC, kung saan pwede kang mag-roll sa mall. Oo, tama ang narinig mo. May rolling-rolling na, may disco-disco pa.
Retro feels? Check. Insta-worthy lights? Double check.
Si Roller Disco is idea of our president kasi naalala niya na nung bata siya is tinuturuan siya ng kanyang father about roller disco and he wanted to bring the similar experience sa mga customer natin. We started year 2021. Ang first branch ay sa Malabon branch, but due to good feedback from the roller disco skating community, nag-add din po tayo ng branch dito sa Quezon Avenue.
Open for everyone, bata o matanda, first time man eh, may coaches din na makakasama. Super enjoy na may halong syokot, lalo na pag di pa praktisado.
For the beginners, there's nothing to worry about kasi safety is our utmost priority kay Roller Disco. Number one, meron tayong mga available na coaches na magga-guide or mag-a-assist sa mga beginner. Number two, meron tayong training guide na pinaparent na pwede ring makatulong sa mga beginner. And syempre, mga safety gear including the helmet na included na po sa rental rate. And ang last feature ni Roller Disco ay engineered wood flooring yung gamit, kaya safety po talaga kahit bumagsak kayo ay hindi po kayo masasaktan.
Kitang-kita naman ang patuloy na pagdagsa ng mga dayo.
For me, I visit usually every week, and I've also had my birthday here.
I have my birthday here as well. And the coaches here, they've taught me like 4 or 5 tricks.
First time ko po dito. Nakaka-enjoy. Gusto ko bumalik dito kung may ano kami, kung may time kami. <laughs> May school po kasi ako eh. School and ano, office sila mom and dad. Busy po kami. Gusto ko po bumalik dito kasi ano, marami ako natutunan mag-roller skate. Try nyo po dito, kaka-enjoy. Kaka-enjoy.
At dahil bet namin ni Curry na umeksena, abay, simulan na natin ang saya. Wow! Parang ubos ang staff ah, mga ma'am, sir, parang bet ko na lang magpaa.
First timers, mahirap talaga siya. Sinubukan ko lang kasi ako, ever since, no skater since birth. <laughs> Kaya ngayon lang nagpasubok ako. Humanda ako ng ganito nang wala talagang skating. No? So talagang mahirap mag-balance. Sabi nila, letter V daw na ganyan para makabalance ka. Tapos, small steps, small steps, small steps, small steps. Medyo nalilito pa rin ako. So yan. So yung iba, nakakabilib kasi kaya na ng mga maliliit, ng mga teenagers. Pero yan, dapat eh, noong bata pa ako, ginawa ko na to.
Ito namang si Curry, fast learner ang atake. In fairness ha, sa first timer caring-carry ng magbalanse. Siyempre, di rin ako nagpahuli.
It was hard, but it's fun and I like the experiment. Try nyo ito.
Walang edad-edad sa pagtatry ng something bago. Samahan lang ng ingat ha. Remember na di ka limitado. Ang kailangan mo lang ay lakas ng loob at pwede ka nang magsimula na gawin ang mga bagay na sa'yo'y magpapasaya.
Marc Logan na yan, i-Marc Logan na yan, i-Marc Logan na yan.
Sa panahon ng Kwaresma, isa sa mga bida ay hindi artista, kundi kakanin. Aminin na kapag nakahain talagang mapapahiyaw ka ng "This is it!" At ang pangalan niya, walang iba kundi binignit. Ngayong araw ng pagkabuhay ay buhayin natin ang sarap na pamatay kasama ang nagbabalik na soldier chef na si Chef John Season. O diba? Chef, this is our bonggang-bonggang mission. Very basic ang sangkap na kailangan. Lamang lupa gaming ito with gabi, kamote. Isama mo na rin ang nagpapaspecial na ube. Don't forget din ang saging na saba. Make sure na yung manibalang ha. Maliit o malaking sago, depende sa trip mo. Creamy gata, yung una at pangalawang piga. At dahil special ito, ay may panyog at mangga. Pero pwedeng meron o wala, depende na lang sa kursunada.
So hindi mabubuo ang ginataang bilo-bilo o ano sa Bisaya?
Binignit. Traditional namin.
So kung wala itong glutinous rice flour na kailangan nating ibilog-bilog. Ang ganitong handaan ay madalas nating makita kapag tayo po'y gumugunita ng Semana Santa.
Yes, tama, tama.
Oo, di ba?
Sir Mark, maala.
Nanay ko dati ito talaga siniserve sa amin eh.
Ang kagandahan niya kasi, yung vegetables, kamote, gabi, vitamin E.
E for energy ba?
Energy.
Energy. Oo, tingnan mo, ito mo, buhay pa yung baboy sa loob. Yung mga araw ng pagkabuhay, nabubuhay yung kaldero na.
Nabubuhay pa eh.
Meanwhile.
Uy. Actually, nakakabother siya.
Oh, chef, oh, nagmoist na, oh. Kumukulo na siya, oh.
Yes, sir.
Unahin natin ang anong papauna mo?
So, yung coconut milk,
Gata. Coconut milk.
isusunod natin, ilalagay natin yung lamang lupa natin. Lagay, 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 lagay.
Gabi.
Gabi. May glutinous pa, hindi mawala.
Okay, let's go.
So, pakuloy na siya yung within 10 minutes to 15 minutes. Luto na!
Kulo na, kulo.
Kulo! Saba.
Talaga.
Oo, napakasarap. Yan. Sugar.
Sugar.
Log, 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 log.
Huwag lang mahulog. Okay, chef. Lagay na natin ang last ingredients natin.
Last, yung budburan na nyog, tapos also the mango.
Okay. Pwede natin sabihin sa kanila yung real time ng pagluluto nito ay 1 hour 45. Matinding palambutin.
Yes.
Okay, ready na tayo to move out.
Ready?
At luto na ang ating binignit at ang sunod na misyon ay mambulabog sa Madlang Nation.
Narito ang ating ginataang bilo-bilo. Ipapamahagi natin yan sa kung sino man ang gusto ngayong Easter, no? Easter Sunday. Boss, nagluto ako. Medyo mainit lang. Boss,
Boss. Thank you po. Thank you very much.
di ako tumatakbo, naglalakad lang. Huwag ka mahiya.
Sir, binignit, sir.
Afternoon. Happy Easter!
Happy Easter Sunday.
Libre, libre, libre! Para sa inyo. Yeah. Sige, ingat kayo. Bilo-bilo. Libre, libre! Yan.
O, ikaw.
Para sa mahal na araw. Yan, bilo-bilo.
Ayo, libre, bilo.
Yan, ang aming pong mga bilo-bilo na niluto. Dahil nga po piyesta ng pagkabuhay ngayon, kabuhayin natin ang bayanihan dito pa rin po sa Quezon City. Yay!
Success ang ating Holy Week mission. Sana'y happiness ang naibigay at di konsumisyon. Ngayong araw ng pagkabuhay ay buhayin din natin ang pag-spread ng saya para everyday GV lang. O diba? Bongga!
Hanggang sa susunod na kwentuhan, samahan ang inyong pambansang pantanggal umay. Sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay. Ako ang inyong si Kaka Marc Logan po at ito ang Top 5 Kwento.
Logan na yan, i-Marc Logan na yan, i-Marc Logan na yan.